Ito ngayon. Mamamasyal tayo with my baby boy. Ayan, kami. So, kami lang dalawa dito, guys. Namamasyal kami, kami lang dalawa. Look at that, nice view. Napakaganda dito, guys. Ito yung pinaka dati, guys. Namamasyal talaga kami dito, guys.
Mami, dali dito.
Alika, guys, isasama pa namin kayo. Itutour namin kayo dito sa Butterfly Pasonanca, guys. So nice ito, guys. May enjoy mo yung view, guys. Pero napakaganda dito. Yan. Baby, come here. Yan. So guys, kung gusto niyo pumunta, guys, search nyo lang. Butterfly Pasonanca, Zamboanga City. At I think nandito din to sa Google. Makikita din yung mga post dito, guys. So nice, nice, nice. Mamamasyal. Ni nice ka dito, guys. Mai-enjoy mo talaga yung maganda yung view. Maganda yung view dito. Hindi ka magsisi kapag pumunta ka dito. Look. Nice. Ito yung butterfly. To my life. Come here, sweetheart. Sweetheart, come here. So, namamasyal kami dito. So, yan lang, guys. Thank you for watching. Ganda. Nice. Oo po.